Pero makipag ako.
Hindi.
Ang ganun.
Bongga tampo na naman. Putragis na nakatutok pala.
Sabi, sabi daw mo.
Ted, ingat ka ha.
Hindi, ayoko nga ito.
Nawala na.
Kain po tayo.
Puta. Bumili kayo ng estimation ng buwan. Magkano binili niyo kanin?
Sa may atuan, ay sa may kambingan.
Kaya pala konti.
Felix.
Sige, try mo na doon.
Bye.
Hindi, ayoko na.
Ikaw na, ikaw, pinilagyan ko dito
Naku, iiyak na yan. Wala na.
Hindi.
Hindi, ikaw talaga.
Hindi, joke lang.
Hmm?
Ang lasa?
Hati na lang tayo ba?
Hautsuha.
Hautsuma.
Hindi, sinasakyan ko lang kayo.
Oh, alam kong gusto.
Dalawang araw na ba na hindi ka kumakain?
Hindi, kakain ko lang. Masarap pa yung kumain ko.
Subukan ka na lang, subukan na lang kita ba?
Here's the professor.
Word, may kanin ka dyan.
Sakit naman nun.
Wala dong, di ka na kuha na ng kanin dong.
Untog.
Di ba meron man na yan? Ano, ano pa?
Bay, hati na lang.
Kaya naman sa mga ano.
Hati na lang tayo dito. Tingo.
Hindi, wala mo.
Sus, gusto gusto na yan. Nahihiya pa.
Hati na lang tayo dito.
Sige, ayos lang sa akin. Importante kayo eh. Uh, pag uwi ko ng Pinas, mas sarap yung kakainin ko na kayo.
Huwag ka nang iiyak.
Tentang ba?
Iiyak na yan!
Iiyak kaya.
Iiyak na yan! Susundan ko na yan! Iiyak na yan!
Iiyak kaya.
Park!
Ba't may tira pang ganito?
Oh, ayan, ayan. Oh, wala na ba?
Ba't hindi binag to? Eto! Sa Taiwan, eto pa rin ang nag-iisang tatak.
May dalawa.
Tatak.
Tatak ng...
Tatak na natural.
Tatak.
Dato puti. Iiyak na.
Dato, dato puti yata.
Ayaw mo umiyak.
Ginebra.
Park, patingin nga ng mata mo.
Bago, hindi pinakain yung bago.
Paano namumula? <laughs> Namumula.
Tama na kayo, paiyakin niyo naman ako eh.
Lang.
Oo nga. Ang gulo talaga ng mga to do.
Oo nga.
Doon. Si Puldo, tingnan mo. Bastos talaga to si Puldo. Magpapakita pa ng burat yan. Oh, parang, parang nasa chatroom lang. Puldo.
Tira pa isang buto.
Ayan ang umubos.
Nahiya pa.
Oh.
Pag yan na nag-umpisa, yan ang mundo.
Ha?
Nahiya pa. Isang buto, bay. Hati tayo, bay.
Ah, sige.
Ha.
Hmm.
Teng, sige na, hati na tayo.
Gusto.
Alam mo ito
Sige na.
Iiyak na yung partner ko.
Oh,
Hindi natirhan yung partner ko.
Nakasaksak pa, bay. Pakitanggal nga, bay.
Ingat na lang!
Bay, hati-hati tayo. Sige.
Oh. Tayong lahat, pagkatitin natin yan.
Sino ba susunod na uuwi? Susunod na ako!
Ito.
Susunod na ako.
Ito lahat ng subo to para kay Bay.
Susunod, ikaw. Ikaw susunod.
Hindi. Si itong, ikaw muna, tapos ito, tapos ako.
Para sa'yo ba yung lahat ng subo to?
Hindi ako.
Si Bentong pa, si Bentong.
Ako tapos ikaw part, di ba?
Ay, ito pala, si Betong pala, nakalimutan.
Yan.
Si Sir, si Sir muna.
Oo, ba, si Sir pala uuwi.
Naiya ako eh. Message mo sa idol mo, oy.
Tangin na ka? Hanggang ngayon may tampo ka pa rin?
Oo nga.
Tangina, hindi na nagbago. Sa kabila pang dorm yan, nagtatampo pa rin.
Hindi ko, hindi, ang inihiling ko lang dati pa. Ano, yung sa pinaka huling bahagi ng kanilang buhay, magre-wrestling ulit sila.
Nasa camera, kain ng kain.
Ano yung tampuhan nila kasi?
Dapat camera.
Wala sila nagtampuhan nila.
Oh, Mister Abalos, kain.
Wala sila nagtatampuhan.
May juice na
Ilang minutes ba?
Eight mo lang. Huwag mo nga sasagad. Papasok mo yun.
Kain ka rin.
Pag eight minutes.
Hindi papasok ko lahat mo.
Kumain ka na ba?
ten minutes, ano sakto eh.
Ikaw, kumain ka na.
Pero
four minutes na.
Ikaw? Sige, pagkatapos na kumain, sabay-sabay tayo.
papasok ko.
Ito nga pala yung kwarto ni Park. Ayan.
Ah, madumi.
Ala, ang dilim.
Da, dati, dati ang, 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 maayos na maayos to.
Madilim. Madilim. Dati.
Uh, ngayon, kan kasi,
Madilim. Dati yun. Madilim eh.
ay, baka makalimutan ko pala. Nay, tay. Ay, hindi pala nay, tay. Social pala ako kasi galing ako abroad. Daddy, mami, mga sisters, brothers.
Chocolate.
Chocolate to, para sa inyo pagdating ko.
Wow! Dami.
Nakapausin mo pa yan para hindi, ano,
Cat, uy, Cadbury.
mura lang to. Pero galing sa puso yung pagbigay ko nito sa inyo.
Na, uy, umiiyak naman yan.
Matarap to, matarap. Ito lang, ay ito pala. Nay, tay.
Ayan. Ah.
Para baka pa mabinat yung anak niya po. Ito lang niya po ang dala niya.
Ano yung mga binalot mo?
Eh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong t-shirt. Ay, hindi pala t-shirt lahat.
Pitong t-shirt?
Isa, dalawa, tatlo, lima. Limang t-shirt po, tsaka dalawang polo shirt. Tsaka, para sa akin lang, siyempre.
Para? Para sa iyo.
Tsaka chocolates, madaming chocolates.
Sweet-sweet naman ng...
Oo, mahal ko na mahal na mahal ko kasi yung pamilya ko.
Yan naman eh. Kaya gusto mo na umuwi, no?
Hindi, ayoko pa umuwi. Pinapauwi lang nila ako.
Message.
Oh, ay, ipapakit.
Para kay Bay.
Kanino?
Kay Bay, para kay Bay.
Kay Bay?
Ano masasabi mo sa akin, Mike?
Sige.
Yung ano?
Huwag yung malitong tut! Saan to? Saan to? Kalambang? Sako? Huwag yung malitang tut! Nakita niya kasi yung tut ni Bay eh.
Uy, huwag kang bulgar.
Alin ba yun?
Bulgar ka naman eh.
Pag natutulog, dati.
Wala na?
Wala na.
May Kenny, may Kenny.
Ba't wala no? Pero hindi ka pamimino?
Tweet, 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 tweet.
Huwag mo sasabihin yung toot, ganon.
Oo, oh, yun. Maliit yung tut ni bay.
Bastos talaga to si Gerald. Kahit kailan, pauwi na't lahat.
Censored naman nga eh. Naka ano nga eh.
Pauwi na't lahat-lahat.
Parental guidance.
Hindi naman nabanggit yung toot.
Pauwi na't lahat-lahat. Wala talaga sa ayos to si Gerald.
Sino?
Si Gerald Quiambao.
Ay, nawala. <laughs> Ayun, si Gerald.
Tara, asan na ba sila?
Tara na!
Asa ta, asa ta si si sir?
Oh, pati. Hindi ko man lang natikman.
Hindi ko man natikman.
Park, yung papaitan mo, Park.
Nasaan na? Pilitan.
Wala na kagad? Kabilis?
Hindi ka nakatikim ano?
Hindi.
Okay na.
Ano?
Oh, ito na lang, oh.
Si ikaw na lang tikman.
Kahit dinuguan na lang to.
Ikaw lang na lang. Hanggang salita ka lang, Ryan.
Ah.
Huwag ka salita lang daw.
Maputi niya, mapugok.
Tara, sa taas tayo.
Ba't? Ba't ako na naman?
Seven minutes. Na?
Ah, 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 ayun naman.
Sa ba mga ano yung makikita yan, ano? Aging.
Tara.
Sama-sama, ano? Gerald.
Oh.
Ha?
Sama-sama sa aging yan.
Guys, gusto niyo sumama?
Ah.
Pupunta kami sa may rooftop. Rooftop, top.
Nak.
Punta kami ron. Doon kami magiinuman kasi dito bawal eh. Alam niyo naman, dito sa dorm namin, daming bawal.
Oo.
Na...
Oh. Berwin na Berwin na. Hindi na ano, hindi na Joey Marquez ah.
Tara na! Baka, ano?
<laughs> Berwin Mili na. Magic ka muna, magic muna.
Magic, magic.
Magic tricks muna.
Oh, sige ah. Ito. Ito, sampo.
Psych! Oh. Uy, puta ka ng kamay. Ano ba yan? <laughs> Ba't ganun? Anong nangyari dito? <laughs> Ba't balik?
Wala yan. Basta yan.
Diretso mo!
Kukuha ko ng sa ng pagbilang ko ng tatlo.
Diretso mo nga.
Isa, dalawa, tatlo. Yes, no. Ay, hindi pa tumalon yung kon. Okay, ulit, ulit ha. Isa, dalawa, tatlo. Oh, ha.
Wah!
Oh, itatago ko naman ha.
Wala ko, delikado.
Mahuhulog lang, walang dadampot.
Yan, babagsak yan.
Isa, dalawa, tatlo.
Oh. <laughs>
Ah, muntik hindi masalo. Sa baba, wala nang cellphone.
Oo, wala.
Oh. <laughs> Ano, gusto niyo pa? Isa pa?
Basta parang, <laughs>
Wag na.